Nakakaloka! Ngayong araw nga ay lumabas sa lungga ang inahing baboy. Oink, oink. Meron lang kaming importanteng mahalagang pinuntahan. Kasama ko nga ang aking bunsong anak at aking inaanak. Nag-iinarte pa nga ako kasi ayoko lumabas, sobrang init. Pero kailangan talaga para sa ikabubuti ng inahin. At pagkatapos nga namin puntahan yung importanteng mahalaga ay dumiretso na kami upang mamili ng paninda. At habang naghihintay nga kami sa aking inaanak ay pa-video-video lang ako.
At da.
Eme-eme, charot-charot, video-video lang. Yun nga palang simbahan ng Paracale. Nakakairita na kasi medyo malanit na sa balat yung init. Hindi pa rin nga tapos mamili yung inaanak ko. Kaya pinagpatuloy ko lang ang pag-video-video para merong mai-content, mai-post sa Reels, di ba mga ka-Reels? <laughs> Aminin nyo, isa din kayo sa nahihirapan mag-isip kung anong content ang i-upload sa araw-araw. Pero sabi nga ni Meta, mas mainam pa rin mag-upload ng original content kaysa mag-upload ng hindi naman tayo ang nagpagod. So unfair naman kung i-upload natin yung video na pinagpaguran nilang i-edit, pinagpuyatan. Nang matapos na nga mamili ang inaanak ko ng mga kailangan niyang bilihin, ay bumalik na kami upang kunin yung mga case ng Red Horse.
Nurse.
Nakakalungkot lang kasi wala kaming nabiling Red Horse. Malungkot na naman ang atay ng mga manginginom sa amin. Bukas nga ay dispiras na ng fiesta. Siguradong babaha ng alak. Sino may handa dyan? Penge. At pagkatapos nga ikarga niyan, ay uuwi na rin kami. Kahit nga hindi kami masyadong maglakad, ay nakakapagod pa rin kasi sobrang init nga. Ayan, pauwi na kami. Ito nga pala ang bayan ng Paracale.
Grabe.
Grabe, sobrang asensado na ang Paracale. Nung time na umalis ako dito, hindi pa ganito kaganda. Ito ang Paracale Gold Town. At dito, marami nagmimina. Pagpasensya niyo na yung boses ko, pagod na mag-voice over. Gusto ko lang sana i-shoutout lahat ng friend kong taga Paracale. Shoutout sa inyo. Pakulipaw. Sampung bahay lang, pakubiro lang po.
Bet.
Hmm, sarap ng Crispy Queen. Gusto ko sanang bumili, kaya lang nababudget lang kami. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. I-upload ko na lang yung karugtong. Ipapakita ko sa inyo ang tulay ng Barangay Palanas. Hanggang sa susunod na kabuangan.
Hangnas.
Paalam!